Hindi pa rin naging epektibo mga kapatid ang estratehiyang ginawa ni Putin laban sa Ukraine, kung saan sa panibagong labanan sa Kursk region ay muling pinatunayan ng mga Ukrainian na hindi sila basta mapapasuko ng Russia. Napakahalaga ng Kursk para sa Russia at Ukraine. Hindi lang ito isang tipak ng teritoryo, mahalagang papel ang ginagampanan nito sa pangkalahatang salungatan na kung sino man ang makakakuha ng kabuang kontrol ay magkakaroon ng malaking impact sa parehong bansa. Noong August twenty twenty-four, matagumpay na nakuha ng Ukraine ang nasa four hundred fifty square miles na teritoryo ng Kursk region. Ngunit naging masigasig ang Russia na bawiin ang mga ito. Nabawi nila ang nasa forty porsyento sa pamamagitan ng isang malawakang counterattack. Ang nasabing kontra-atake ng Russia ay binubuo ng nasa fifty thousand na mga tropa, kabilang ang twelve thousand na mga sundalong ipinadala ng North Korea. Dahil dito, naging determinado si Putin na magiging pabor sa Russia ang digmaan. Ngunit imbis na maging pabor, naglikha pa ito ng isang malaking problema dahil ang Ukraine ay hindi na lang basta dumidepensa, nagsagawa na rin sila ng mga pag-atake. Pag-usapan natin mga kapatid ang panibagong counter-offensive ng Ukraine sa Kursk region na talagang ikinagulat ng Russia. At malalaman din natin mamaya kung paano sila umatake at kung ano ang kanilang nagiging mga taktika. Nito lang January six mga kapatid, isang report na mula sa C N N ang nagsasabi na nagsagawa umano ang Ukraine ng counter-offensive assault laban sa mga tropa ng Russia na nakaposisyon sa Kursk region. Ayon sa ulat, ang nasabing sorpresang pag-atake ay sinamantala ng Ukraine ang mahinang depensa ng puwersa ng Russia na nasa rehiyon, katulad ng kanilang naunang sorpresang pagsalakay noong August twenty twenty-four, kung saan nabulabog ng mga Ukrainian ang Russian forces bago pa ang mga ito nakapaghanda at napatibay ang kanilang depensa. Base sa pinuno ng Ukraine Centers for Countering Disinformation na si Andriy Kovalenko na siya ring nagkumpirma sa ginawang counter-offensive. Ang sorpresa umanong mga pag-atake ay naganap palibot sa border ng Kursk, kung saan taktikang gerilya ang ginamit ng Ukraine kung kaya't sorpresa at mabilis silang nakapag-advance sa posisyon ng Russia. Ngunit base naman sa Ministry of Defense ng Russia, napigilan nila ang naturang pag-atake ng Ukraine at naitaboy ang mga tropa nito. At ayon din sa kanilang mga claim, napigilan ng Russia ang mga Ukrainian na makaabante malapit sa village ng Berdin, siyam na milya ang layo mula sa Ukrainian border. Ang tanong ngayon mga kapatid, sino ba talaga sa kanila ang nagsasabi ng totoo? Ang report na ito ay bagaman inamin ng C N N na hindi nila ma-verify ang katotohanan. Ngunit ayon sa Russian military bloggers, totoo ang naging engkwentro at talagang nagsasagawa na ng panibagong counter-offensive ang Ukraine. Tumutulak na raw pakanluran ng burden ng mga Ukrainian at gumagamit ang mga ito ng mga radio electronic warfare system upang gambalain ang mga drone ng Russia. Isang indikasyon na nagiging mapamaraan ng mga Ukrainian at talagang sinasamantala ang kahinaan ng Russia.
Isa sa mga hakbang na ginawa ng Ukraine sa kanilang panibagong kontraopensiba ay ang paggamit ng mga advanced na armas at modernong mga taktikang pangmilitar, kung saan inaasahan na nag-deploy ang mga ito ng British-made na Challenger two na mga tangke. Ang Challenger two ay isang matinding uri ng tangke. Armado ito ng makapangyarihang one hundred twenty millimeter na baril at seven point six two millimeter L nine four A one chain gun. Bagaman napakabigat ng Challenger two mga kapatid, nakakamangha naman ang bilis nito na umaabot ng thirty-six miles per hour, kung kaya't isang gamit pandigma na ito sa nagbibigay sa mga Ukrainian ng matinding firepower at mobility at epektibong ginagamit laban sa mga posisyon ng Russia. Bukod pa riyan, gumagamit din ng Ukraine ng Bradley Fighting Vehicles. Perpekto naman ito para sa isang mabilis na paghahatid ng mga tropa at pag-extract mula sa frontline o warzone. Kabaliktaran naman ang naging approach ng Russia, kung saan umaasa lamang sila sa infantry at sa mga naglalakad na tropa ng North Korea. Kabilang ang mga North Korean sa military reinforcement ng Russia na talagang kumakaharap sa matinding bakbakan. Ang kanilang paggalaw ay limitado lamang kumpara sa mga Ukrainian na gumagamit ng mga matitinding armored vehicle. Kaya naman ang panibagong labanan na nagaganap sa Kursk region ay malinaw ang nagiging bentahe ng Ukraine. Sinasamantala rin ng Ukraine ang labis na taglamig. Isa ito sa kanilang naging taktika sa panibagong kontraopensiba dahil sa ganitong panahon ay mahirap para sa Russia ang epektibong makapag-advance. Ang nagyayelong paligid ay pahirapan para sa mga tangke ng Russia, samantalang ang mga armored unit ng Ukraine ay masanda sa gantong mga kondisyon kung saan nakakagalaw ito ng maayos. Maliban dyan, talagang inilunsad din umano ng mga Ukrainian ang kanilang panibagong counteroffensive kung saan ang puwersa ng Russia na nasa rehiyon ay nagiging mahina na. Base sa mga ulat, limang buwan simula ang unang pagsalakay ng Ukraine sa Kursk, ang Russia ay nagkaroon ng nasa thirty-eight thousand na mga casualty, kabilang ang parehong nasawi at nasugatan. Dahil dito, malaki ang nabawas sa mga tropa ng Russia. Ibig sabihin, humihina na rin ang kanilang puwersa sa nasabing posisyon at nagiging dehado sa mga planado at talagang well-coordinated na mga pagsulong ng Ukraine. Ngayon mga kapatid, mayroong nakakaintriga at hindi inaasahang nangyari sa digmaan ng dalawang panig. Ito ay ang bigla na lang paghingi ni Putin ng karagdagang tropa mula sa North Korea. Noong October twenty twenty-four, nagpadala si Kim Jong-un ng nasa tinatayang twelve thousand ng kanyang mga sundalo sa Russia upang suportahan ang hangarin ni Putin na kuning muli ang Kursk. Nagmula ang mga sundalong ito sa Elite Storm Corps ng North Korea na talagang ipinadala ni Kim Jong-un para kumpletohin ang sundalong kakailanganin ng Russia sa pag-atake. Ngunit nakakalungkot ang ginawang pagsuporta ng mga sundalo ng North Korea ay humantong lamang sa kanilang walang habas na pagkasawi. Ayon sa presidente ng Ukraine na si Volodymyr Zelensky, nasa tatlong libo na ng mga tropa ng North Korea ang nasawi o nasugatan dahil sa pakikipaglaban sa mga Ukrainian. Samantalang base sa pinakabagong report, na wipe out naman ng Ukraine ang isang buong batalyon ng North Korean troops nito lang January twenty twenty-five. Gaano nga ba talaga kahalaga sa Russia at Ukraine ang Kursk region mga kapatid? Bakit gano'n na lang kapursigido si Putin na depensahan ito? At kung bakit gano'n na lang din kaagresibo ang Ukraine na makuha ito?
Ang Kursk, mga kapatid, ay sobrang napakahalaga para kay Vladimir Putin. Para sa kanya, hindi lang ito basta isang strategic o territorial asset, kundi tumatayo rin ito bilang imahe ng Russia na talagang kailangang hindi mapunta sa iba. Madalas ding bukang bibig ni Putin ang Kursk sa kanyang mga talumpati, kung saan nangako ito na kukunin niyang muli ang bawat tipak ng teritoryo ng Russia na nakukuha ng Ukraine. Kaya naman kung hindi niya matutupad ang kanyang pangako, maapektuhan nito ang kanyang reputasyon sa mismong Russia at maging sa ibang mga bansa. Noong August twenty twenty-four, sinabi ni Putin na nabawi ng kanilang tropa ang nasa forty percent ng Kursk na nooy nasa kamay ng Ukraine. Ngunit kung magpapatuloy naman ang tagumpay ng Ukraine sa tulong ng kanilang advanced na mga armas at mabilis na pagkilos ng mga tropa, paniguradong mapipilitan si Putin na mas palawakin pa ang digmaan o kaya mag-anunsyo ng tigil putukan. Para naman sa Ukraine, napakahalaga para sa kanila ang Kursk dahil magsisilbi nila itong bargaining chip sa Russia. Kung makukuha nila ang Kursk, hindi lang na ibabalik ang kanilang lupa, kundi magagamit din nila ito bilang alas para sa pakikipagnegosasyon ng kapayapaan. Lalo pa ngayong may mga bulong-bulungan na kikilos ang bagong Pangulo ng Amerika na si Donald Trump upang magkaroon ng tigil putukan ng Ukraine at Russia. Kaya naman kung makukuha ng Ukraine ng kontrol sa Kursk, malakas na posisyon ito para sa kanila. Sa ngayon mga kapatid, masyado pang maaga para sabihin natin na ang panibagong counter-offensive ng Ukraine sa Kursk ay talagang naging matagumpay. Ngunit hindi rin natin maisasantabi ang katotohanan na nasa Ukraine ngayon pumapanig ang momentum ng labanan. Ang napakatinding taglamig, napakaraming bilang ng mga nasawi sa Russia at ang epektibong paggamit ng Ukraine ng mga modernong armas ang ilan sa mga magiging dahilan sa potensyal na pagbabago sa takbo ng digmaan. Ikaw kapatid, ano ang masasabi mo sa videong ito? Para sa iyong opinyon, i-comment mo na yan sa ating comment section sa ibaba. At kung nagustuhan mo naman ang videong ito, paiwan naman ako ng like at pasubscribe na rin sa ating munting channel. Maraming maraming salamat sa panonood hanggang sa susunod na naman nating upload. Peace out!